Hello guys, magluluto tayo ng galunggong sinaing. Nakagaya kasi ako sa kaibigan ko. Nakita ko yung luto niya, parang takaw na takaw ako kumain. So, ngayon, magluluto din ako guys. Ganito siguro kalalaki to. Gagayahin ko yung luto niya guys kasi parang gusto kong kumain ng ganun eh. Di ba? Ganyan na lang para malaki-laki. Lagyan natin ng kamatis. Isang kamatis lang guys kasi konti lang yung ano ko. Then, lagyan natin ng kamyas. Ayan, kamyas. Lagay tayo ng kamyas para ano. Hatiin lang natin guys sa gitna yung ating kamyas. Pero mukhang maasim na to guys kasi napakadami na. Bali ito yung pinaka ano ko, pinaka-asim. Lagay natin lahat kasi masasayang naman ito pag natin ilalagay lahat guys. Hatiin lang natin siya sa gitna. Ayan. Ako, mukhang maasim na to guys. Tapos meron pa akong mango. Ayan. Yung ating mango. Lagyan natin ng mango. Nag, ano ko lang to guys, na nagaya ko lang sa isa kong kaibigan. Nang nagluto siya ng ganito, nagsinaing siya. Parang ano, sabi ko nga, gayahin ko nga yun. Parang gusto ko kumain eh, ng ganun. Ito guys, mango. Isang, isang piraso to guys is fifty cent. fifty cent ang bayad niya. Hmm. Hiwain natin ng maliliit. Nakita ko yung ano niya, hiwa niya maliliit eh. Hmm, takaw na takaw na ako. Hiwain natin ng ganyan siguro yung hiwa. Hindi ba maasim? Hmm, sakto lang, masarap. Oh, masarap ah. Wala akong dahon ng saging, so kinuha ko yung pechay. Pwede kaya itong pechay ilalagay ko? Pechay ang ilalagay ko guys. Ayan. Hmm, sarap. Bibigyan ko yung kaibigan ko. Kasi mukhang marami to.
Ayan guys. Walang dami na. Tapos, may taba daw ng baboy. Lalagyan daw ng taba ng baboy. Diba? Gaya-gaya ko guys. Gaya-gaya ko sa mga pagkain nila. So, ayan, may taba tayo ng baboy. Luya. Lagyan natin ng luya at sibuyas. Ako, mapaparami ang kain ko nito. Tapos nakita ko guys, meron siyang sili nilagay. Nako, maanghang, daming luya. Ayan guys, ang pagkain ng mga patay gutom. Napakadami. Then next is, babalutin natin yung ating galunggong. Ito guys, yung ating galunggong. Ayan. Ilang piraso lang naman ito. Babalutin daw natin. Hugasan ko na ito. Dapat tag dalawa. two, four, six. Ah, hindi magkakasya. Paano ba ito pagbalot nito? Siguro kahit hindi na ito siguro babalutin kasi ano naman na. Malalaki naman to. Kasi yung sa kanya kasi nakita ko is maliliit. So ito ay malalaki naman. Oh, so hindi na siguro ito kailangan na balutin. Diba? Ayan guys. Nakita ko lang guys na binalot niya eh. Oh, so balutin din natin. Ah, natatanggal. Kaso wala na akong pambalot. Isa-isa na lang. Nakita ko lang guys na binalot niya. Pero ang pinangbalot niya is dahon ng ano, dahon ng talbos ng mangga. Sa akin naman pechay kasi wala ngang talbos. Meron mangga dyan sa baba kaso ano, mataas. Oh. Oh, di ba? Ready na. So ayan guys. Ay, shit. Putol. Ayan na, nagkaputol-putol na. So okay na yan guys, okay na. Guys, yung aking ingredients ng sinaing na galunggong. Ayan, may meron tayong kamyas, meron tayong tomato, yung ano ba to, kamatis, at meron tayong mangga, and sibuyas, and ginger. Ayan. Tsaka, syempre, hindi mawawala ang ating galunggong, binalot sa pechay. Then, meron din tayong sinaing na bigas doon, yung sabaw ng sinaing ng bigas. Nating ano, ito guys, yung ating mga ingredients. Ayan, ingredients ng ating mga sinaing ng galunggong. Ayan. Saglit lang. Guys, ito, i-re-ready na natin ang kawali paglulutuan. So, unahin natin guys ang taba ng baboy. Lagyan natin yung taba ng baboy mauna. Kasi nakita ko nga guys, taba ng baboy ang inuna niyang nilagay doon sa pinakailalim. Ayan. And next is ginger. Ayan, next natin ginger. Para yung, yung lasa mamaya eh mapunta sa isda. Ayan, ayusin lang natin ang pagkalagay. Tapos i-next natin yung ano ba? Kamyas o mangga? Kamyas na lang. Next natin yung kamyas.
Ayan. Then, sibuyas. Tsaka yung, yung ating isda na guys, isda. Ito yung ating galunggong. Ayan. Ay, tanggal na. Nugas na to kanina. Ayan. Lagay natin siya dyan. Maliit yung kawali ko, ang dami nito. Guys, ako lang kakain nito. Ganito ako kata, ka ano. Ganito ako guys ka, ka patay gutom. Ayan. Ha? Tapos, isunod na natin yung mangga. Ay, yung kamatis pala. Sunod na natin yung kamatis. Ayan. Tsaka yung mangga. Ang dami. Ayan. Isa pa. Lagyan natin ng sili. Ah, sorry guys, wala kaming sili. <laughs> So, lalagyan natin ng paminta. Nakita ko linagyan niya ng paminta eh. Lagyan natin ng paminta. Ayan, lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng asin. Ayan guys, lagyan natin ng asin. Ayan, lagyan natin ng konting betchin para naman may lasa. Ito yung betchin namin. Ngayon, saka natin ilalagay yung sabaw ng sinaing. Ay, sabaw ng ano. Ito yung pinaghugasan ko ng bigas to kanina guys. Nung nagsaing ako, inipon ko yung ano. Yung, ito yung unang ano, hugas ng bigas. So, ilalagay ko dyan. Mukhang marami. Ayan lang natin ng marami guys para ano. Ayan, tapos tatakpan natin. Ayan. Ito na guys, isasalang na natin ang ating sinaing na galunggong. Ayan. Lagay lang natin ng number four. Ah, hindi po pwede dito. So, dito natin isasalang sa kabila. Transfer natin dito. Ayaw dito gumana. Ayan. So, hayaan lang natin siya guys. Ito yung, ito yung ano niya, itsura niya guys. Ito yung itsura niya ng ating, ayan, yung sinaing natin. So, hayaan, hayaan ko lang siya dyan na kumulo lang kumulo hanggat matutuyuan siguro yan. Hindi ko lang din alam eh. Try-try ko lang kasi takaw na takaw nga akong kumain. Diba? Ganito, ganito guys ang mga patay gutom. <laughs> Biro, anim na, anim na galunggong ang bayad niya is four dollars. Magkano yung four dollars? Ang, ang one dollar is forty-one peso. Ayan, anim na piraso lang guys. Then yung isang kamatis is fifty cent. Yung mango fifty cent. Then yung kamyas fifty cent. So, mura lang, di ba? Pag dito Singapore, napakamura lang. Pero kapag i-convert na natin ng peso, ang mahal nun. Sa para sa atin yun. Tignan na natin yung niluluto natin kanina. So, ito na. Ito na siya, guys. Ito na. Wow! Ah, ang bango-bango, guys. Ready to eat na ako. Ayan. Ayan siya, guys. Kulong-kulo. Napadami ko lang ng sabaw, guys. So, patutuyuan ko lang konti. Okay? So, pwede na ito, guys. So, kakakain na ako at ako'y nagugutom na. Ayan. Ayan. Ang sarap. Lagyan natin ng kamatis tsaka mango. Wala kaming sili, guys. So, pabayaan lang natin hanggat matuyuan. Ito lang muna kakain at nagugutom na ako. Dahil nakaluto na ako, guys, ito, kain na tayo. Ito na yung sinaing ko, guys. Sinaing na galunggong. Pero ang kinalabasan, guys, ay sinigang na galunggong na. <laughs> Kasi na, napadami ko pala siya ng ano, ng sabaw. Dapat pala konting sabaw lang pala yan. Tapos lalagyan din pala siya ng konting mantika din dapat pala. Eh yun, na-excited ako, guys. Kaya yun, nakalimutan ko na lahat yun. Kaya ang nilabasan ngayon, guys, sinigang. Pero at, at least, guys, masarap naman kasi maasim-asim yung sabaw. So hindi na siya sinaing. Sinigang na galunggong na yan, guys. Sige, kain tayo, guys. Ang sarap siya. So, i-try nyo din, guys, na iluluto, napakasarap. Ayan. Hindi lang na guys, sabon. Mm. Sarap pala nito. Maanghang pang-asim. Saka tamis. Kain. Hindi ako sanay magkutsara, guys. Magkamay ako. Ayan. Kakamay lang ako, guys, kasi kamay ko na kasi matigas to eh. Hindi pwede itong magkukutsara. Lagyan ko ng chili. Sarap eh.
Ang galunggong. Mainit.